Ano nga dyan? Ah, anong ginagawa ng mga anak mo?
Hindi, magsiswimming kasi kami. Pahingi sana pang swimming.
Ah, yun, swimming.
Oh.
Sama ko dyan.
Tara, gastos mo.
Tara. Ha?
Oh. Ayun oh.
Uy, nalulunod na.
Uy.
Tulong! Uy, nalulunod. Tutulungan ko lang. Yung arkila ng jeep. Kasi naghihintay na din yung jeep eh.
Ay, andyan na ba?
Oo, nandyan na.
Pre, akin na pre.
Akala ko bukas pa.
Yeah, yung arkila ng jeep ya.
Yun, makakain mo na ang puto.
Eh, saan, pre?
Puto.
Pare? Hey!
Ah, ay!
Ay!
Ay, pare!
Pre!
Puto, pare.
Sobrang puto.
Ah.
Ayaw rin ganyan. Hindi ako kumakain ng ganyan.
Oh, tapos?
Pre, may sasabihin ako.
Ay, ano eh, pare, mga magandang balita eh. May trabaho ka na?
Oh, hindi. Ano pre, huwag ka maingay ah.
Nanalo ka sa loto.
Huwag ka maingay, wait lang. Kasi pre,
Ano nga dyan? Ah, anong ginagawa ng mga anak mo?
Hindi, magsiswimming kasi kami. Pahingi sana pang swimming.
Ah, yun, swimming.
Oh.
Sama ko dyan.
Tara, gastos mo.
Tara. Ha? Ano, no?
Gastos mo, ikaw may sagot.
Tangina mo, niyayang mo, tapos gagastusan ko?
Nong!
Ay no,
Kailangan mo, Nong!
Oh.
may goggles yan.
Goggles ka agad ah. Ang laki na ng mga inaanak ko.
Bagong ninong.
Uy, bago mo anak?
Oo, oh, inaanak ko rin. Ay, inaanak mo rin.
Uy, ay, po.
Pre, kasi, di ba, magsiswimming kami.
Oo. Mm.
Eh, puta eh, anong gagastusin namin doon kung wala ka? Eh, ikaw yun ako. Ayun, oh.
Uy, nalulunod na.
Uy.
Tulong! Uy, nalulunod. Tutulungan ko lang. Uy, nalulunod.
Ah, di ba?
Salamat, Nong! Salamat, Nong!
Excited na kasi yan. Eh, sabi ko, magsiswimming kami.
Ay, kaya ano, kailan set niyan pare?
Kahit bukas ano, kaya mamaya eh. May pera ka ba dyan?
Ay, wala. Kakabayad ko lang ng ano eh.
Ay, ano yan?
Floater!
Floater, floater!
Pang-Olympic yan ah.
Backstroke! Oo, oh, ano, excited na kasi yan eh.
Ah.
Hindi mo rin masisisi yan kasi gustong-gusto niya mag-swimming. Pre, ang init ng panahon, tangina.
Kaya nga eh. Ang init nga eh, pero may swimming kami bukas ng mga ano eh.
Ano?
May swimming din kami ng mga kumare mo.
Eh, di ba?
Ako na, pre. Gago, nalulunod ka na. Lalamig na, oh.
Uy, dadaan, may dadaan.
Ano?
Ay, may dadaan, sila, tatay, sa tatay. Tay, kasi ano tatay, mag-ano sa swimming.
Padaan, padaan. Swimming yan, tay.
Oh, ano, baka
Oh.
Lalamig na.
magbigay ka lang kahit sa amin, kahit kami na lang magsuswimming, kahit wag ka na sumama.
Ay, putang tibay naman, pre.
Salamat, Nong! Salamat!
Ilan taon?
Salamat!
Ilan taon anak mo?
Ano ka na, nak?
12.
Ikaw?
12.
13.
13.
13, 12, 13. Putang 13 years ka na walang trabaho, pare.
Pre, yan, buhay naman kami.
Kaya nga yung hingi. Puro hingi nga. Kaya na buhay. Uy, nakakatakot na yun, ah.
Hindi, magsiswimming kasi yan. Swimming na swimming na yan.
Oh. Yung anak mo, tatuin na eh, no? Dati liit-liit lang yan.
Oo, gano'n. Uy, master.
Ay, mga dolphin yan,
Ano,
Parang mga zombie.
dolphin.
gustong-gusto kasi din talaga mag-swimming eh.
Oh.
Pre, puta, magbigay ka na pre, para matuloy na yung outing namin ng pamilya ko.
Yung tibay mo naman, pre.
Pre, matagal.
Wala pa? Wala pa? Hindi mo pa nakapayag?
Hindi, kinakakumbinsi ko.
Akala ko tatlo lang kayo, tatlo kasama pa siya.
Pag pumayag yan, paano yung pangkain natin?
Sa kanya nga, sagot niya lahat, sabi niya sa akin.
Ay, porkit nakakaano na, nakapagpagawa ko bahay, sa akin lahat, gastos.
Pre, ano lang pre, eh, Para makaano na kami. Kahit huwag ka na sumama, pre, may lakad ka pa naman.
Ang tibay na ito.
Uy, nilulunod.
Ang nakakatakot naman niya kung mag... Uy, pating oh!
Oh, pating, pating.
Pating! Kaya natutuwa ako sa mga inaanak ko ngayon ah. Bigyan ko
Oh.
Ya!
nga to kaltok.
Asan na yung ano? Yung arkila ng jeep? Kasi naghihintay na dun yung jeep eh.
Ay, andyan na ba?
Oo, nandyan na.
Pre, akin na, pre.
Sana ko bukas pa.
Yeah, yung arkila ng jeep, ya.
Yung arkila ng jeep.
Tay, yun yung service, tay!
Bastos
Andiyan na ba?
Diyan na po!
sa diesel oh.
Oh, ito na, ito na.
Diesel, tay!
Pre!
Wait lang, wait lang, bibigyan na ng pare ko.
Ang tagal kasi, pre! Ang tagal kasi, pre!
Ito, ito, ito.
Kanina pa ako naghihintay dun, oh.
Huwag ka na nga, palitan ka na. Huwag ka na arkilahin.
Pre!
Sige na, sige na.
Pre! Kala ko tatlo lang kayo.
Pre, kasama ko nga family ko. Alam ba, pre, matagal kong pangarap to, mag-swimming kami pamilya.
Ay, hindi, tatag-ipon ka. Yung pangarap mo pala yan, tapos hihingiin mo sa akin.
Eh, kung pare naman kita, ba't pa ako mag-iipon? May nasa naman ako eh.
May kumpare. Ano ba yun mo?
Excited na kasi ang mga yan.
Dinosaur!
Ano, pre? Baka meron ka dyan.
Oh. Uy, pre, parang nangano ka na, nangaharas ka na.
Hindi, pre, akin na yung ano, yung...
O kung property ko to pare, oh. Tapos, pwede ka...
Pre, andyan na yung ano, yung jeep, oh. Alis na kami.
Umalis na kayo, tapos doon kayo manghingi sa ibang kumpare mo.
No, yung panyempo.
Ako lang ba kumpare mo?
Tay, yung ano na yung driver, tay, nagagalit na, tay!
Ayun na, ano, nagagalit na.
Oh, tapos ako...
Ano ba? Wala pa ba? Pare, wala pa ba?
Ayan, oh!
Ang tagal naman kasi, oh, yung jeep, oh.
Uy, kayo na ba? Sino ba nag-ano ng jeep?
Ikaw daw.
Oh, tingnan mo, nag-set ka, tapos di naman pala ako kasama.
Yeah. Eh, dyan eh, pre. Ano na, sige na.
Oh.
Ito naman, parang ano. Yan.
Wala nga, pre. Walang pera ngayon, pre.
Puta, may pera ka dyan sa unan eh.
Uy, uy! Uy, saan ka pupunta? Tang ina mga... Uy, pre.
Oh, ito na, pre. Oh. Kunin ko na to.
Oh, kunin mo na yan.
Thank you, pre, ha.
Oh, sige. Pre, utang mo yan, ha. Tubukan ko na lang, ha.
Oh, sige, pre. Baka sinabi mo, sa kapilitan ko eh.
Baka sabihin mo, magnanakaw yung tao.
Pre, salamat, pre, ha. Na, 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 na!
Uy, uy. Thank you, wala man lang thank you.
Ang ina mo!
Putang ina mo rin.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.